dirhams lang to Monday. si <laughs> sa mesa niya, sa daw dumaingan. Alam kasi na, pag nag-video, bakal maging ayan ako na, eh, katabi pa niya, sinusunod ako. Is man, give Kung ba kayo ito? Dati hindi ako makain ito. Pero ngayon gusto gusto ko na ito, lalo sa Mandi. Ano yung natin tawag nila na dito? Jerjer. -jer. Basta Jerjer. Jerjer <laughs> -jer nga yata ito. Masarap nitong i-partner dito sa mandi. Dating ako kumakain ng mga ganyan kasi nga, kambing ba? <laughs> Pero ano naman pala, masarap. Siguro pagka nakakasanayan, di ba, kung nasang tambang sa <laughs> ito, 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 kumain ng pagkain doon. Oh, yeah. Chicken mandi. Chicken mandi ito in-order namin. Tapos may mangga kami galing Pinas. Pagka-pagka natin. asim naman ba ganato? Maasim, ano ma pa pa? Sawa rin. Mm -mm. mm -mm. You want yogurt? Have yogurt. Mm -hmm. Ang laki sa fridge mo siya na buo. Anak ko mo yung yogurt. नहीं बोल रहा था ना। ठीक है। आह हम्म ये तो नहीं किया है ना छोटे बच्चों ने। आह टेक बिजोबेट पापू। तो बिजोसे कामें पापू। हाँ। तो देख। माइंड। एक और एक। हाँ। अपने बिजोबेट। नहीं माँ। Pati kayo, ha? Gawal bata. Soft oh, drinks. Dati hindi rin ako kumakain ng yogurt na ako. Yogurt. Yogurt na yun. Ang siya, yogurt. Lang, sa amin ng pamilya, kasya. Sarap. Ano lang kamay mo na? Ano mo na? Ano na? Ano

Matis to na may ano siguro sibuyas papa. sili ano papa? mama mama is man hindi <coughs> galing ko kain man na Last, last. No more. Drink water. No more. No. Hãy subscribe cho là Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Oke, ini ditunda lagi di situ. Gol, gol, Anda, gol, gol. Goal, goal. What is gold, gold? Circle. Circle? Soccer. Circle. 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 gol gol muka, gol gol muka, gol gol na, gol tanga, hindi na mabilug ng tanga, mm -mm. gol gol mata kamu, gol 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 ah, gol mata, goal, mata, gol gol tanga, gol gol